Maayong adlaw sa inyong tanan, ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa bansang Croatia. So karong adlaw, sabay ko ninyo sa akong video kay gihulaman ko for two months. Uh, mag-support mi didto sa isla kay busy daw kaayo. Tapos kami diri sa sa Zagreb, sa hotel nga akong gitrabahoan, mingaw mi pag summer kay pag summer didto tanan sa isla ang mga tao anang mga turista kay kanang duol man gud na sila sa mga dagat ang mga isla diri. So mao nang busy gyud kaayo didto pag summer. Pag winter, baliktad pud sa amoa diri sa city ang busy kay manganhi diri ang mga tao tungod anang snow snow. So karong adlaw nag-arrange ko sa akong mga gamit kay gi, gi kuan ko, storya ko sa akong chef nga kanang pwede hulaman sa daw mig two months didto kay ambot lang kung unsay nahitabo, kulang silag tao didto or naay nag-resign. So or busy kaayo kay bag-o man daw tong open didto, so kinahanglan nilag support. So actually dili ako ang napili nga first option, pero kay kuan man ang katong pag-email na kay dili daw to pwede kay kanang kuan ba, uh, under sila, dili sila under sa agency. Tapos kami kay agency man, so kami ang gipadala kay kung kato ang ipadala tong katong gi-email daw, mas dako ang ilang mabayaran. So no choice, kami ang gipadala. So, okay raman pud unta sa ako uh, pero kanang kalit lang bitaw siya. Dayon dag na ako'y appointment sa akong verification karong August nine. So mao na akong naka-stressan karon kay kanang need na ako magpa-verified sa akong contract kay kanang wala man ko sa Pilipinas nag-apply man gud. So cross country ko, pero member na ko sa akong kanang O W A, pero kinahanglan nako ipa-update kay kanang nag cross country biya ko gikan. So kailangan ako ipa-verified pod kay in case of emergency at least makabalik lang gyapon ko diri sa Croatia. Uh, at least na verified ang akong papeles before ko og kanang kinahanglan ba ko muli og kanang pinakalit bitaw. So kinahanglan pud na nimo as an O F W nga ma-verified imong kontrata sa kuan diri sa mga kay kanang kuan man gud diri, lisod diri ang magpa-verified og kontra kay layo, walay embassy diri sa kanang Croatia, didto ra sa Austria ata ang kuan, basta layo siya. So moanhi man sila karon diri August nine and ten. So nagpa kuan na diay ko ana, naa na ko slot for verification kay nag-email na ko, tos nag-reply sila nga okay na daw akong slot.
Tapos dal-on nang nako to tanang mga requirements nga kinahanglan. So akong problemahan karon ana kay kanang ipabiyahe na mi sunod adlaw didto sa kuan sa isla, sa Rovinj daw mi ma-assign. So okay raman pud unta sa ako para maka-explore ko diri sa bansang Croatia, pero mao lang to akong verification. Tapos nag-book po dayon mi pa Italy. Maglaag unta mi ba karong September twenty. So ambot lang kung madayon kay kanang layo na ko sa city. Uh, four hours ang biyahe diay. So nagchat na ang kanang muhatod sa amoa, nag-hi, pero wala pa ko <laughs> nag-reply. Kay kanang gusto sa ako mag-relax daan kay kabalo ko pag abot didto bugbugan na po dayon ni kay kanang busy kaayo. So ang ang lisod lang ani kanang magbalhin-balhin ka no kung daghan kay kay gamit, nayawaan ko sa akong gamit kay grabe kadaghan. So gamay ra ang akong dal-on nga kanang gamit didto kay for two months raman mi, hulaman ra mi didto. Tapos ibalik na po dayon mi diri sa city sa original nako nga akong gitrabahuan. Mga October siguro mabal-an na ninyo sa akong update sa akong mga drama sa akong Y T kay mag-upload upload man ko didto. Actually tsada daw ang Rovinj nga province, island na siya, tapos masyada pa daw na siya sa Dubrovnik. So uh, abangan ninyo ang akong mga uploads sa akong Y T, Nandy L Salas. Pa-subscribe naman please. Tapos mauna ang akong gamit na actually day off na ako karon duha ka adlaw. Tapos ana ang ana mong shop nga kanang Wednesday daw may mga adto. So karon kay kanang Sabado pa man, pero nagchat na ang katong agency namo nga feel nako nga kato siya nga driver nag-hi na siya kay kuan siya. Basta kabalo na ko ato. Tapos nag-hi siya, wala pa ko nag-reply kay gusto sa ko mag-relax sa ako before ko isabak didto sa, basta kabalo na ko kay busy gyud na kaayo basta summer didto. Pero okay lang, at least mobalik lang gyapon ko, tuloy pa gyapon akong trabaho, at least mosweldo lang gyapon ko. Basta wala na tay mabuhat ana kay ang atong giadtuan diri is trabaho, dili man kay unsa-unsa. So go lang ta with the flow. Uh, at least musahod lang gyapon ta. So mao ni akong mga gamit, daghan kay ko'y gamit no kay nagsige kog palit ato <laughs> sa textile kanang sikanhan nga mga gamitan ay kanang mga damitan diri sa Croatia, mga barato ra man na diri. So nadaghan akong gamit sa una kay gamay pa kaayo. Sige man kog pangukay gud. Pero mga okay pod baya siya. Tapos ako na ang gipili ang akong dal-on didto. Good for two months. Kay actually dili lang kay ako, duha mi. Duha mi ka Pilipino nga moadto didto kay kulang daw gyud og tao. So wala na mi mabuhat kay mingaw po diri sa amoa karon.
panahon na sa summer. Tapos mao to, ipadala mi didto, hulaman sa daw mig two months, dayon ibalik ra pod dayon ko diri after two months. So thankful lang gyapon ko kay diri ra gyapon ko mag-accommodation, which is naa ko sa duol sa city. Sa tunga ra gyud ko sa Glavni ug sa main square. So akong gipangpili ang akong dal-on nga mga gamit para dili na ko magkara-kara in case kuwaon ko sa kanang driver nga ihatod na ba ko ana, kay usahay man gud dili na sila magsaba among agency. Kalit-kalit na lang ka kuwaon. So mao tang nagready na ko daan, gipang-arrange na nako ang akong mga gamit tanan-tanan para dayon ang akong mga ipangbilin katong mga daghan, actually daghan kay ko'y gamit naa sa pikas nga cabinet, gibilin nako. Uh, kato akong mga pang winter naa pod didto. Basta daghan kaayo ko napalit nga kanang mga gamit <laughs> diri sa una, katong ambot lang nabaguhan siguro ko sa mga ukay-ukay diri sa una kay kanang tag one euro lang. <laughs> Magpalit-palit ko sa una katong naa pa ko'y kanang kuan pod, kanang part-time. So update ay sa akong part-time no, kay kanang nag-renovation pa to sila. Nagulat pa ko kung kanus ako kontakon, pero um, dili na ko kaadto pod didto kay kanang ibalhin pod biya ako sa isla no for two months. Uh, unta sa kuan na pud unta, winter na pud unta ako nila kontakon para maka kuan pud ko, maka-work ko sa ilaha ba. Tapos mao na gipang-arrange na ako akong mga gamit, tapos kay para dili bitaw ko magkara-kara. So abangan ninyo kung unsa pay mahitabo sa atoa didto. Pero thankful lang gyapon ko kay kanang diretso ang akong trabaho. Na mosweldo lang gyapon ta kay gihulam, gihulaman mi sa kanang kuan sa company nga among gitrabahoan nga hotel sis, kay kanang kulang daw didto og tao sa isla, so mag-support daw didto. Okay ra pod, at least makalaag-laag ko didto kay kanang uh, new environment. So mao ni akong mga gamit nga mabilin. Daghang kaayo na siya. Tapos wala pa'y labot ang mga sapatos. Naa pod biya ko'y mga sapatos-sapatos kanang pang duty, pang adlaw-adlaw nga kuan. Tapos gipangbalhin ako didto sa kanang cabinet sa gawas kay para maintak. Kay mobalik man ko diri soon. So mao ra to, mag-update lang gyapon ko sa inyo kung unsa pay mga hitabo sa atoa didto sa kuan sa isla. Basta mag-share ko sa inyo kung unsay mga ganap nako didto sa akong kinabuhi. So wala pa kay ko na kanang na na kompleto no, mao pa ning partial nga akong uh, gamit.